Magandang araw po sa inyo lahat, mga kapobre. At ipapakita ko po sa inyo yung mga alaga ko dito at saka mga tanim ko dito sa bahay ko. At ngayon, mga kapobre, tapos na rin ako magkuha ng tuba do sa itaas. Ipakita mo yung kuha natin, sanggutan natin, ha. Yun po. Tapos na rin ako dala. At ito naman yung mayroon akong dalang pangkawit sa pampatuba ko. Saka titingnan po natin yung mga tanim natin dito. At ito mayroon akong mga tanim na sibuyas. At katatanim ko lang to at hindi ko pa naabunuhan itong akong mga tanim na sibuyas. At mayroon naman tayong mga tanglad dito na ngayon ay sobrang init ng panahon at wala pa siyang dilig at hindi masyado mataba yung ating mga tanglad dahil walang ulan ngayon at hindi pa natin naabunuhan. Titingnan po natin yung ating mga manok dito. At ito naman yung manok na puti na ay naglimlim siya at mayroon siyang tatlong itlog. Iwan ko natin kung mapipisa ba yan. At saka sa sunod araw. At itong manok na to ay hindi naman sa amin to. Dito lang siya nangitlog. At ito naman mayroong nangitlog din dito sa loob. Yun po ay naglimlim na siya. At saka yung mga pakain natin ay ito yung mga kuan sa mais. Yun ay pakain natin. At ito naman ay naglimlim siya. Mayroon siyang pito na itlog diyan sa loob.
Ato ng manok.
At punta naman tayo dito sa kabila. Mayroon naman tayong naipunla ng mga, anong pangalan to, pakain ng baka. Nakalimutan ko yung pangalan to. Ito yung ipapakain ng baka at kung sinong gustong bumili nito, ipakita ko sa inyo yan na. Yun po. Madre de Agua pala to ang pangalan. At ito mayroon ng mga natubo dito. At ito naman, at wala akong paglalagyan, binabad ko lang sa tubig. At mayroon na siyang mga dahon na nakita natin.
Pag mayroon tayo mabili na mga plastic na yan, at pwede natin ililipat yan mga plastic. Punta naman tayo dito sa kabila. At mayroon din tayo mga tanim dito na papaya. Yan po. At mayroon din tayong tanim na sili. Nakita ko lang dito sa sapa to at malaki na siya. Ganito na kalaki yung nakita dito sa sapa at itatanim natin ay nabubuhay rin siya. Kahit paano, araw-araw lang natin siya didiligan. At punta naman tayo dito sa ating mga talungan. Ito pala yung mga tinanim ko ng mga talong dito. Kahit paano mayroon naman tayo makuha na pang-ulam-ulam, gulay araw-araw, pandagdag sa pang-ulam natin pag wala tayong pambili ng ulam. At ito yung mga tinanim ko dito na mga talong dito. Yun po, ang iba naman namunga. Ito yung pinakauna natin tinanim. Galing doon sa kamama to, pero nilipat dito. Ay matanda rin to siya. Pwede natin ito, oh, mayroon na siyang bunga, oh. Pwede na natin na i-harvestin pag wala tayong pangulam. At ito yung iba, yung maliliit pa, mga bagong tanim pa lang to. Pupunta naman tayo sa ating kangkungan. Ito yung mga tanim natin na mga kangkong dito. At ito naman yung mayroon naman tayong gripo dito. Yun po. Pag naliligo tayo ay yung mga tubig na kuwan sa paligo natin, pupunta doon sa mga kangkungan natin ay tingnan mo naman mataba yung mga tanim natin na kangkong. At saka pag may wala tayong ulam, marami tayong makuha na gulay dito sa ating paligid. At dito naman tayo sa ating mga tanim na mayroon na tayong mga tanim na mga saging dito, pero kukunti pa lang yung naitanim natin saging. At mayroon din tayong malunggay. Yun po, ipakita natin yung mga tanim natin na malunggay. Yun po. Yun. At saka dito mayroon din tayong mga tanim na yung mga tubo, sugar cane. Yan po, mayroon tayong tanim mga sugar cane. Mga tatlong puno pa lang to siya. At hindi pa natin abunuhan. Pag naulan to, kailangan natin ng lagyan ng abono para lumaki siya.
At saka hindi na tayo bibili ng asukal sa tindahan pag dumami na to na yung mga kuwan natin, mga tubo at sugar cane dito sa ating paligid. Gagawa natin paraan para makakuha tayo ng katas ng tubo o sugar cane. At mayroon din tayong tanim dito na mga pinya. Tingnan mo, no, apat na piraso itong mga pinya natin tinanim dito. Ito naman. Minsan natin, madiligan natin minsan. Pag wala tayong mga, mayroon tayong extra income dito sa ating kapitbahay. Kung mayroong mga magtatabas ng mga damo yan, at kukunin din tayo at nakatulong sila sa atin sa ating panghanap buhay dito, pangbaon sa ating pag-eskwela, eskwela sa mga bata. Kaya malaking bagay na rin pag mayroong kukuha natin sa atin. At saka hanggang dito lang po tayo, mga kapobre. At nakita nyo naman yung mga tanim ko dito at saka yung mga kung ano ang mga ginagawa ko dito sa bahay. Kaya ingat kayo lagi. Kahit saan ka man doon, keep safe always and God bless sa iyo lahat. Bye-bye. Patya.